Good morning mga bay. Samahan niyo ko at puputulin ko tong puno ng Madre de Agua. Kasi i-replant ko to. Magtatanim ako ulit doon sa loob ng paligid, uh, loob ng bakuran namin. Ito, puputulin ko para maitanim ko. Ito kasi yung alternative na pagkain ng mga alaga kong pabo at saka kambing. Kumakain din nito, nito ang baboy. Ayan. Masyado na kasi siyang ano, malaki. Mataas na siya. Maabot na siya hanggang doon sa ibabaw. Kaya putulin ko na lang para mag-replant ako. Ito siya. Ito yun guys, oh. Ito siya. Ayan, ito. Ito guys. Itong mga dahon guys ay ipapakain ko sa mga alaga ko. Tsaka itong mga sanga, ito yung itanim ko ulit. Kumakain sila. Ito ganito. Ganito yung itatanim ko. Ito yung sanga. Hahatiin ko to sa ano, gitna para dalawang ano na siya, dalawang pwedeng maitanim. Ito siya.
Madali lang itong mabuhay. Hmm. Ito siya guys. Ito. Ito yung mga ipangtatanim ko. Ito ipapakain ko to sa alaga kong pabo nasa ilalim. Hmm. Kain nyo yan. At ito naman para sa mga alaga kong kambing. Ito ipapakain ko sa alaga kong kambing. Itatali ko lang to tsaka i... Ganito.